Hello guys! Dahil nga may hindi natuwa sa ating niluto na malunggay recipe ay ibabalik natin ito sa dati. Pasensya na po ate kung hindi nyo nagustuhan ang aking recipe at eto na nga, ibabalik na nga natin. Sa lahat talaga ng bagay ay may kukontra sa'yo at hindi kumpleto talaga ang buhay kapag walang kontrabida. Buti na nga lang itong aking sandok ay nakisama. Kaya niya ngang ibalik sa hilaw ang mga luto na. Gagamitin ko na nga lang din ito ang aking kutsara para nga maibalik ito sa mangkok. Tignan nyo naman ang aking kutsara, napakabilis ngang kuhain ang mga nailagay na nga dito sa aking kawali. Dalawang piraso na nga lang ang natira, tatanggalin na nga lang din natin ang pagkahulma na pabilog. At nang matapos ko na nga ay tatanggalin ko na nga lang din ang mantika at gagamitin ko na nga lang din sa susunod. Heto naman ang ating susunod na tatanggalin ang mga nailagay ko. Sa bagay mga mare, sa susunod na pagluluto ko ay pwede ko pa nga sigurong gamitin ang mga natanggal ko dito. Hahaluin ko nga ito para nga mapaghiwalay ko ang itlog, harina at mga nilagay kong pampalasa. Uunahin ko na nga itong harina, ibabalik ko na nga ito sa plastic. Gagamitin ko na nga lang din ito pag nagluto ako ng pritong manok. Pagkatapos nga ng harina, isusunod ko naman itong asin na nilagay ko rito. Naibalik ko na nga sa lagayan ang asin at ito namang paminta ang aking kukunin. At ibabalik ko nga rito sa plastic at isusunod naman itong Magic Sarap. Susunod naman nga itong isang pirasong itlog. Ipiprito ko na nga lang bukas pang almusal. Natanggal ko na nga lahat ng pampalasa na nilagay ko at isusunod ko nga itong sibuyas. Gagamitin ko nga itong aking kutsilyo para nga maibalik sa dati ang aking sibuyas. Napakaganda nga ng aking kutsilyo at naibalik niya nga sa dati ang sibuyas. Nang maibalik ko nga sa dati ang sibuyas, isusunod ko namang hiwain itong malunggay. Buti na nga lang, mahiwaga itong pinaghihiwaan ko at itong kutsilyo. Kaya ngang ibalik ang mga nahiwa na sa dati. Itutuloy ko nga lang din ang paghiwa sa malunggay. Pagkatapos ko kang ilagay sa mangkok, ay ibabalik naman natin ito sa mga tangkay ng malunggay. Napakagaling nga ng aking kamay at kaya niya ngang ibalik ang mga dahon sa tangkay. Inisa-isa ko nga para siguradong makabalik ito sa tangkay ng malunggay. At baka naman matuwa na si ate kapag naibalik ko na nga sa dati ang niluto kong malunggay recipe. At ayan na ate, tapos ko na ngang ibalik. Baka mapanood mo ito ulit ate, ay tignan mo na, tapos ko nang maibalik sa dati ang lahat. At syempre, hindi naman natin pwedeng ibalik ang mga bagay na nangyari na. Pinagbigyan ko nga lang ito si ate dahil hindi nga siya natuwa sa aking niluto. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Matsala!